So ito, what's up mga idol? Tara, samahan nyo kaming pumunta sa man-made forest sa Luna, La Union. Andito pa tayo ngayon sa Tagudin, Ilocos Sur. Dito na yung arko ng Ilocos Sur mga idol, kaya iwan muna natin to, babalikan natin mamaya. Kaya maya-maya pa dito na tayo sa may barangay View Tagudin, Ilocos Sur mga idol. Dito na banda yung arko ng Tagudin. In God we trust, Tagudinians. Ayan siya mga idol. Oh. Hindi siya kita pero ayan. Oh. Yan. Kaya maya-maya pa ito. Dadaanan natin tong mahabang bridge na nagdudugtong sa Tagudin, Ilocos Sur at La Union. Sudipen, La Union. Kaya ito, mahaba ding bridge to mga idol at maya-maya pa yan, mga, may mga big bike na dumaan. Yan ang bibilis nila mga idol, o yan no. Mga ilan din sila dyan eh. Gra- Grabe oh. Raming pila yun oh. Oh, meron pang isa. Ayan, dito na tayo ngayon sa may Sudipen, La Union mga idol. At maya-maya pa, dito na tayo sa may arko ng Sudipen. Ay, La Union pala. La Union yun, pero Sudipen na din to eh. Kaya andito na tayo sa may arko ng Sudipen mga idol. Ito yung Sudipen. Sudipen yan pag sa kabila ka dumaan, pagpabalik. At maya-maya pa, dito na tayo sa may Luna, La Union mga idol. Ito ang daming tao sa truck. Ay, ang daming tao sa truck. At eh, madaming tao sa truck. Truck na madaming tao. Ayun, basta yun mga idol. At dito banda yung uh, bahay na bato. Yan oh, doon. Doon papasok doon mga idol. At maya-maya pa, dito na tayo sa unang man-made forest pero hindi mahaba to mga idol ah. Konti lang to eh. Ito. Ito yung unang man-made. Eh, pero sa kabila meron pa mga idol, mas mahaba yun. Doon talaga yung madaming nagpapa- nagpipicture.
At nag-stop over. Kaya dun tayo magpipicture mamaya mga idol at maya-maya pa andito na tayo mga idol sa bridge ng Darigayos, Luna, La Union. Ang ganda ng, ganda ng beach nila dito mga idol. Puntahan nyo. May white, may white sand din sila dito eh. Hindi na kami nakapunta din kasi may iba pa kaming pupuntahan. Kaya yun yung beach, ayan yung beach nila mga idol. Ang ganda. Kaya, ito, ito, oh, meron pang nabalta. Basta nabalta yun. Ito na yung man-made forest na sinasabi ko mga idol. Mahaba-haba din, ma mahaba-haba din ito.
Ginagawa mo.
Kaya tara mga idol, puntahan natin to. Ito na. Bale maaga pala kaming dumaan dito mga idol. Kaya konti pa yung makikita niyong tao. Iilan lang. Pero dito yata wala eh. Kaya ano, ang ganda niya mga idol, oh. Ayan. Sana makapunta din kayo dito. Hanggang sa susunod na video ulit mga idol. Salamat sa suporta. Pa-share, like, and subscribe na lang mga idol. Salamat.